Salamat.
<laughs> Ano mo, paikot mo, ma.
Say. Nga mag-aro ka sa lakaan, kung nga so nag-ano kang kay mga musical video dali. Mag side view ka na paligis ako na nanginkinan dali. Sa aro kang post mo dati. Tapos iling ka na sa kuya, mag-smile ka na. Smile na.
So ayan guys, pumunta na po ang mga artista. Oo. Kagawad Albi. Ayan guys, welcome back. Ay, welcome back to my channel. So for today's video, nandito pa ang mga couple of the year. Ang pogi na kasama ko. Kasama ko together with Philip Salvador. So ayan po, nasiraan po ang mga artista ng motor. So nandito po kami tonight, today, tomorrow. Anak! Wow, ang ganda naman ng noo naman natin, Day. Diba? So ayan, yan po ang mga artista. Madilo to, maputi ako dito sa mainit-init. Nasiraan po ang mga demonyo. Kailangan po silang mag, ano, magpa, magpalobo. Palubuhin ang punong barangay. Ma, may masil ka pala, lalaki ka pala. Una ko, babae ka. Ayan po ang kanyang escort, si Congressman Albert Astaño. <laughs> Ayan po, galing po siya sa SONA. Bibi ko, anak. Mag-hi ka sa vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Dali na. So ayan guys, pupunta na po ang mga friends with coconut oil. So malapit na po kami guys. So don't forget to subscribe to our YouTube channel para marami kayong makita mga magandang ehemplo for today's video.
Hi kayo guys. Don, mag-hi ka. So ayan guys, nandito na po tayo sa ano, sa beach na ito. Nandito po ito sa located at Malobago, Manito, Albay. So na ano pa tayo, masyadong maulan ang mga person. So this is the Valenzuela Beach Resort. Welcome back. So ayan, hindi po kami nakapunta sa Mulad Bukat kasi masyadong maulan, malayo. May mga checkpoint guys. So dito na po tayo. Let's go.
Ano mo ang helmet ng hindi mo ninutan?
So ayan, mukha na tayong linaw ang sawa. So, meron po silang mga pool. May pool po sila and then may beach.
Mm.
So keep on watching.
Okay na? Off?
Maday muna.
Ah, off ko na?
Pa.
Wag ko.
Tingnan po natin sila kung marami po silang mga ano dito, mga facility dala. Kung maganda po ang mga kanilang mga facility and then more po silang mga amenities. Labugan ma. May labugan. Kung karabaw ka po, may labugan sinda.
<laughs>
Charot. So yan guys, let's go.
May labukan.
Dahan-dahan lang po.
Off ko na?
Hindi muna. Oh, ano muna. Garok malang.
Okay na.
So ayan, ito po yung grand entrance ng mga person. Ano yung na baby kung magkano? Sinana mo ng mga ano, next month. So yes guys, this is the pool of Valenzuela. So tingnan nyo naman, ang ganda ng ang ganda ng ano ng water. Mapapa-water ka.
Guys, this is the Valenzuela Beach Resort. So, makikita mo naman ang mga bat. B F F. Ayan po ang B F F. Ah, demonyong ayop ka. Demonyo ka talaga. Tapos sa... Kami po ang Queenie Girl ng Catbangko.
Pili ko matiyo na natin dito papa. Duman sa inutan magayon duman.
Yes, madam. Saan po dito ang mas magandang ano facility? Pakituro po, madam. Ituro mo na demonyo ka. May duwang artista po, oh, si Dingdong Dantes kasi Marian Rivera. So, ayan na mga chikiting.
Dali, ito ko na kayo dyan.
Mag-hi ka, bibi ko. Mag-hi. Mag-hi ka, love.